Yo, what's up? Ako nga pala si Cyber Flex at ngayon,
Babalik tayo sa mga nakaraan mo.
nang mahulaan ni Zaito
Unang-una ko agad nakita abay ang panty ni Inang. Hawak-hawak ni Badang.
ang future ni Badang
Si Tito Badang, hindi ko alam, nakatayo na lang dyan, hawak-hawak yung kamay ko. Gago ka ba?
sa most legendary video in the Philippines.
Dalawang beses na yan!
Nang magkatotoo ang mga hula ni Zaito.
Ito na ang oras upang malaman ng lahat na kami ang tunay at di na kaya pang maawat.
Well, kung isa ka sa mga FlipTop fan, ay alam ko na alam mo na si Zaito ay isang battle M C na mahilig gumawa ng kung ano-anong kwento o istorya sa mga nakakalaban niya.
Si Delo nagkapulo. Hindi na gumaling yung nana umabot sa puso. <laughs> Alam mo, Luni, nakita ko nanay mo nagkikipinger. Kasama pa yung lolo kong snatcher. <laughs> Alam, oo, maitim. Wala akong planong pumuti. Si Abra, nakita ko, nakaupo kapag umihi.
Kaya tila nakakalito talaga kung biro nga ba o propesiya ng katotohanan na ang sinasabi ni Zaito. The Zaito's Prophecy. February nine, twenty thirteen ay naikasa na ang bakbakang Zaito versus Badang. Take note, taong two thousand seventeen nangyari ang videong.
Unang-una, gago ka!
Pero tila may mga pahaging na agad si Zaito sa unang round pa lamang na kung ating susuriin ay tila konektado sa twenty seventeen case ni Badang.
Hindi ko naman talaga po alam din yun.
Panoorin natin.
Pukin ang ina mo, Badang, laro ko to. Huwag mo akong basta na lang tarantaduhin. Ikaw pala yung hinahanap nilang traidor, traidor, hindi ko sukat akalain.
Pinapatira kita, tinuring kitang ka- kaibigan, tol.
Simulat sa pool, higit sa kapatid ang turing ko sa relasyon natin bilang magkaibigan.
Wala kang utang na loob kang kupal ka. Pinatira kita sa bahay, pinakain.
Pero kagaya ka rin nilang handang kalimutan ang lahat sa isang gabing pakikipag...
Anak ko pa tinalo mo, gago.
O diba? Pero patikim pa lang yan.
Ako'y dahan-dahang dumukwang. Unang-una ko agad nakita abay ang panty ni Inang. Hawak-hawak ni Badang.
Sumisigaw yung anak ko sa taas, "Daddy, daddy, daddy." Si Tito Badang, hindi ko alam, nakatayo na lang dyan, hawak-hawak yung kamay ko. Bakit mo papasukin ang kwarto ng anak ko, tahawakan mo ang kamay, isa kang timang?
Habang nagsasalsal baka sa namumutlang muka ang pagkalabis na tigang.
Tapos nung pagising ko po, nakahawak po siya dito, ginagalaw niya po yung baba.
Gusto mo murahin kita ng Latin? Eh paano ko yung gagawin? Ilang ng babae ang kaya ko sa Latin, sa Latin.
Magaling kang kupal ka.
Nang ina mo, manyakis ka, Badang.
O diba? Talagang tugmang-tugma at nag-i-interconnect talaga.
All interconnect.
At for sure, nahulaan din ni Zaito na magso-subscribe ka ngayon sa aking YouTube channel.
Gusto mo ikwento ko yung mga katarantaduhan mo sa kalye? Hindi lang dito, mula sa kanto ng monumento, Cainta hanggang sa Baguio.
Ang dami mong atraso.
May kaso ka pa, tol, kakasuhan kita, sirang-sira ka sa akin.
Asan yung mga pasamo?
Pero bago matapos ang round one ay may binitawan pa na revelasyon si Zaito.
Yung asawa mo, may skandal kasama ko.
Huwag mo sabihin parte rin ng propesiya yon.
Round two.
Dahil bago ako magmura, nagpapaalala na ako. Dahil ngayong gabi na to,
Ha? Ha?
Ako yung klase ng taong hindi madamot sa lahat ng bagay. Pero depende na lang siguro. Pero depende na lang siguro kung masahol pa sa tunay na di...
Ha? Ha? Gago!
ako ang pinakamabigat dahil ako ang nauna.
Badang, sige. Ikaw yung nauna. Pero unang-una ko nabasa sa libro, maraming naunang tanga. Sabi mo sa akin, tatlo lang yung gumulpi sa Baguio. Nabasa ko sa dyaryo. Pinulot ko sa kanal na barado. Hindi na ako nagtataka bakit lalong nagkaganyan yung mukha mo.
Lumayas ka!
Ang yabang mo magsalita, ano mo, numero uno kang manyakis.
Kunyari, hindi ano.
Yung babae, hindi na ako babanggit ang pangalan. Sa Wowowee, dating tao ni Kuya Willie, mm, puta, minanyak niya sa taxi.
Unang-una sa pamangkin ko. Ngayon, anak ko, gago, may anak kang babae!
Next contestant!
Pag hinubaran ko yung mukha mo, labas yung bulbul mo.
Final round.
At dito na rin inilabas ni Zaito ang pinakamalupit na babala.
Pero sana itong laban na to ay magsil- magsilbing tanda at malaman mo ang pagitan ng mabigat sa burat.
So ayun no, nakalimutan na nga ni Zaito ang mga bara niya sa round three, dahilan upang masungkit ni Badang ang pagkapanalo. Pero just imagine if nangyari ang laban na ito after ng case ni Badang. <laughs> I'm sure magwawala ang crowd sa mga bitaw ni Zaito.
Panalo, Zaito!
Kaya sa mga nakapanood nito noong twenty thirteen at kasalukuyang hindi pa nangyayari yung videong,
That's the second time!
I I'm sure nagulat sila na damn, all this time akala ko nagjo-joke lang si Zaito. <laughs> Pero ikaw, para sa'yo, paano nagawa ni Zaito yon? Is it A, natsambahan lang? Or letter B, ay kilala niya talaga si Badang? The Legendary Video Story. twenty seventeen ay nangyari na nga ang propesiya ni Zaito kung saan halos lahat ng mga bara niya ay may pagkakahawig sa mga nangyari kay Badang. Well, nakulong lang naman si Badang nang masampahan siya ng dalawang maseselan na kaso. Ngunit ang tanong ng karamihan, sino nga ba ang malabentulfo na boses
Read my lips.
behind this most legendary video ever made?
Stupid motherfuckers!
Aalamin natin yan pagkatapos ng video na ito.
Siya si Sly Kane na miyembro ng isa sa pinakarespetadong rap group sa Pinas.
The land of the heartless, gorilla killers, the wickedest spitters, cold-blooded and venomous, steadily dropping the bomb on them haters.
At may duo din na tinatawag na Blaze and Kane kung saan kasama niya ang nag-chorus sa kantang.
We don't die, we multiply. Oh, oh.
At naging isang radio broadcaster din sa ninety-nine point nine The Bomb F M at pati na rin sa one oh five point nine F M. That's why hindi na rin nakapagtataka kung bakit nakaka-relax ang boses niya kahit na galit na galit siya.
Lumayas ka!
However, Sly Kane is also a proud father of four. Kitang-kita naman kung gaano siya mapagmahal na haligi ng tahanan. That's why kitang-kita natin kung paano niya ipagtanggol ang kanyang anak.
Natatakot ka kanino? Sa kanya? Huwag kang matakot dyan sa k*** na yan, hindi mo na tito yan.
At kung paano siya makipaglaban sa katotohanan.
Tuloy-tuloy pa rin ang laban. Pinaglalaban namin kung ano yung tama. This is until the end, man. This is, we fight for what is right.
Ako nga pala si Cyber Flex. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Kung oo, ay i-like mo na ito at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ops! Sandali lang! Nga pala, pwede kayo magpa-promote ng kanta sa akin if meron kayong original composed song. Message nyo lang ang Facebook page ng Cyber Flex at mapeflex na natin ang kanta mo sa halagang two hundred pesos via GCash. Brr, pow!